Team captains, Kelvin, ready na?
Ready na.
All right, Diego, let's play Family Feud. Come on.
Let's go.
Here we go. Good luck. Top 6 answers are on the board. Ano ang sinasabi ng babae sa manliligaw niyang lalaki kapag binabasted niya ito? Go! Diego.
Hanggang magkay friends lang tayo.
Friends lang tayo. <laughs> Nandiyan ba yan? Survey says. Alright. Kelvin, pwede mo pa makuha mas mataas. Ano sinasabi ng babae sa manliligaw niya lalaki kapag binabasted niya ito?
Mag-aaral muna.
Mag-aaral muna ako. Nasabi na ba sa'yo yun?
Hindi pa naman.
Hindi pa naman. <laughs> Mag-aaral muna. Nandiyan ba yan? Survey says. Alright. Pero mas mataas, Diego. Diego, pass or play?
Play na natin yan.
Okay, play na natin. Round 1. Let's go, Diego. Let's go. Guys, alam nyo, first time po ni Diego dito sa Family Feud.
Yeah.
Pero last year, eh, naglaro dito ang kanyang mommy, si Mr. Teresa Loyzaga. Nako, una-una, kailan ba'y palalabas ang movie nyo, Diego?
In 5 days, sa March 6 na po.
Oh, wow! March 6! <laughs> Ito na! At bilang Thor, nandiyan ka na. Ikaw na, nakuha niyo yung first answer. Thor, kunin mo na ito. Ano sinasabi ng babae sa manliligaw niyang lalaki pag binabasa niya ito?
Di pa ako ready.
Sabi niya, hindi pa ako ready. Yeah. Grabe. Mayton, welcome again.
Hello, Kuya. It's so nice seeing you.
Yes, so nice seeing you, as always. At syempre, alam niyo po si Mayton, sobrang love na love po niya ang K-pop.
Oh, Paano mo nalaman?
Di ba? Basta, secret.
<laughs>
Hindi, syempre, sino bang hindi? Di ba? Napakarami.
Yes.
Pero sino ba specifically ang talagang sobrang gustong-gusto mo sa K-pop?
It started talaga, Kuya Dong, with BTS eh. Kasi di ba naging westernized yung music nila, yung sound nila. So sila yung naging gateway ko to appreciate K-pop more, other genres.
That's good to know. And now I need to know, anong take mo naman dito?
Nakalimutan ko rin sagot ko.
<laughs> Anong take mo dito?
Okay.
Sinasabi ng babae sa manliligaw niyang lalaki kapag binabasted niya ito.
May mahal akong iba.
Oh! Ooh!
Narinig ko na yan!
Ooh! Good job. May mahal na ako iba. Yeah.
Taken na.
Ang galing, ang galing. Ryle! Alam ko, masipag ka mag-online selling.
Yes, Tito Dong.
Alam ko, bata ka pala, kilala na kita. Alam ko talaga, ang galing. You're very, very talented.
Thank you so much, Tito Dong.
Ano bang mga tipong binibenta mo online?
Actually, ang product namin magkapatid ni Lawrence are watches, Tito Dong.
Watches?
Watches tulad nito.
Dahil dyan, Ryle, sasagutin mo to. Ano sinasabi ng babae sa manliligaw niyang lalaki kapag binabasa niya ito?
Speaking from experience, ayaw ng parents ko.
<laughs> Ayaw ng parents ko.
Pwede, pwede. Ayaw ng parents ko sinabi na.
<laughs> Ayaw ng parents. Survey said, Up! Swap! Diego! One more to go. Ito pa yung top answer. I'm sure alam mo to. There's a reason kung bakit top answer yan. Baka naman talagang yan ang naiisip talaga parate. Ano ang sinasabi ng babae sa manliligaw niyang lalaki kapag binabasa niya ito, Diego?
Hindi kita gusto?
Hindi kita gusto! Ganun lang kasimple.
Wala.
Diretsa na.
Pwede.
Sangayon ka ba? Sangayon si Kelvin. Huwag na, di ba? Huwag na tayo mag-aksaya ng oras to sweep the round. Hindi kita gusto.